Hello, welcome po sa mga Pamamaraan T V. Mga guys, andito naman po ulit tayo sa ating uh, pangiigat dahil sa may nag-request po na uh, catch and cook daw. Kaya tayo ay maghahanap ng uh, igat sa ngayon. At uh, sana ay maka ano tayo, maka kuha ng meron tayong mailuto. Bali, ang magiging pamain natin guys, itong uh, tawag dito sa amin ay ano, kalampay. Ito siya. Hindi ko alam kung anong tawag dito guys sa inyo. Bali, ito yung magiging uh, pamain natin sa ating uh, pag-iigat. Sana ay samahan niyo ako. At uh, try natin kung subok din talaga ito na pamain. Okay, tara guys, magpapain muna tayo. Shout out nga pala dyan kay R N Sindong Mix Vlog. Papa shout out po. Kumusta? Kumusta ka dyan? More power. Uh, ito, tayo ay mag uh, uh, ano, pain uli ng ating uh, pag-iigat. Tayo magpapain. Bali, hindi tayo nakapagdala guys ng gulok dahil ginamit ng ating uh, ano, bayaw yung ating gulok. Kaya bali kutsilyo lang ang ating nadala. Pero okay naman siguro to. Tara, magpapain muna tayo. Yes guys, okay naman siya. Mataba naman. And guys, bali dalawa lang muna ang ating uh, papainan. Try natin to. Tara, sama-sama tayo. Kasakaling makahuli ulit tayo. Try natin to guys.
Try natin dito. Bali, kinain niya na. Sana ay mahuli natin. Yes, so guys, oh. Maiksi na lang yung lubid natin. Yan siya. Sana ay mahuli natin. Siya guys. Huli siya. Medyo maliit nga lang. Maliit na payat guys. Ito yung pang pain sa bintol.
Tigas guys. Hirapan tayo mag-bunot. Uh, Sumabit lang pala guys. Yun. Sumabit lang pala guys. Nakakadalawa pa lang tayo. Ah, bali sumabit lang pala guys. Kaya natagalan tayo. Malaki-laki na din. Kasi guys, ah. Ang isa ay ito, yung payat. Yan. Tara, hanap pa tayo.
Guys, tatlo tayo. Yung malaki-laki. Yan siya. Yes. So guys, dahil sa patawag na din at ito, tatlong piraso ang ating nakuha at uh, maliit pa yung isa. Bali, dalawa lang na to, nito ang ating maluluto. Yan, yan siya guys. Kaya uh, pansamantala tayo iuwi muna.
Ayun nga guys, bali lilinisan natin ang ating nahuling igat. Yan siya, dalawa. Binigay natin yung isa kasi payat siya. Yan. Ngayon ay bubuhusan natin ng mainit na tubig para matanggal ang kanyang madulas sa katawan. Dapat guys ang ating uh, ano ay katamtaman lang. Ayan, pwede na siya. Kasi uh, matatanggal ng kanyang uh, madulas. Yan. Bali, tatanggalan natin ng tubig. Yan siya. Pagka ano na, pwede na. Yan. Ganyan ang paglinis guys ng igat. Yan siya. Simple lang. At uh, pagkatapos nga niyan, bali anuhan natin ng ano yan, ng suka. Bali gawa tayo ng suka yung sa saba, saging. Bali gagamasin natin sa suka para panigurado na matanggal talaga yung pinakamadulas sa kanya kasi nang medyo malansa. Ngayon man gagayat-gayatin natin siya, mga kaigat. Yan, ganyan. Maliliit lang ang gayat para yung sa part na matinik niya ay maputol ang mga ano niya, mga tinik-tinik. Yan. Ganyan lang siya kaliit ang gayat yan. Yan. Bali, yan nga ang lulutuin natin na igat. Yan ang ating uh, gagataan. Yan siya. At yung part naman na yan, bali yan ang ating uh, idadaing. Yan. Ganyan siya.
Yan. Gagayatan natin ng konti. Yan siya. Yan ang ating uh, daing na igat. At bali yan naman na uh, banda sa may puso guys. Ay bali tinatanggal talaga yan kasi yan ang lasang ano yan, uh, mapakla. Kaya talagang tinatanggal yan. Sa may bandang pusod ng ano yan ng igat. Saglit lang naman yan tanggalin yan. Malinis na. Yan. Kaya bali ituloy natin ang ating paggagayat para dun sa ating uh, gagataan na igat. Yan nga mga guys, tapos na ang ating uh, pagbibisla ng ating daing. Bali ibababad natin siya sa suka. Bali pitong piraso yan guys, pero mahaba naman. Yan. Lalagyan natin ng uh, suka uli. Yan siya. Dapat ma ano ang suka madami. Tapos lalagyan natin ng bawang. Yan siya. Pagkatapos naman ay lalagyan natin ng uh, paminta. Yan. At siyempre yung may dahon, yung laurel kung tinatawag. Yan. Yan siya guys. At siyempre hindi mawawala yung konting asin. Yan siya. At yan naman ating gagataan. Yan. Yan guys, bali dahil sa ilang minuto na din natin ibabad, pwede na siyang ano yun, prituhin at yan ang ating gagataan. At yung ano naman, sigarilyas o anong tawag niyan sa inyo, at yan ang ating panggata. At siyempre hindi mawawala yung ano, yung ating uh, tanlad. Yan. Yan siya. At dahil sa tayo ay hindi na pwede sa ano, sa mga mantika at mga may gata, yan ang ating ulam. Danggit lang. Yan nga guys, dahil sa ano, naisalang natin yung ating uh, igat. Yan siya. Pakuluin lang muna natin ng ilang minuto. Yan. Lapit na ito guys. Yan siya. Habang hinihintay natin yan, yaw, pa-extra muna tayo dyan. Yan siya.
Yan, lapit na. Wow! Ang bango. Ayan guys, lapit na. Kunin muna natin yung ating pangsahog. Yan. Bali, lagyan natin ang tanlad. Tapos yung gulay, yung sigarilyas, ilagay natin. Yan. Kunting halukay. Medyo pa tuyo-tuyo natin ng kaunti. Yan siya. At pagka medyo ano na, kunti na yung sabaw natin, bali isunod natin yung ating uh, kakanggata. Yan siya. Wow. Sarap guys. Siyempre hindi mawawala yung ating sili dahil ta, sa tayo ay uh, Bicolano. Yan. Tatlo lang na siling labuyo para hindi naman maano dun sa ating uh, pagbibigyan. At konting asin. Yan. Ayos. Ayan na siya guys. At siyempre may kaunting bitsin din. Pampalasa. Yan. At ang ating uh, paminta. Yan siya. At habang nagpapakulo tayo, isalang na din natin yung ating uh, pangulam, yung danggit. Para sunod-sunod. Wow! Ayos. Okay, ilipat natin. Dahil sa luto na siya. Yan na ang ating uh, tatlong pirasong uh, danggit. Yan naman ay ilipat natin para tayo makapag-prito uh, ng ating uh, daing. Lagay natin malunggay sa ating danggit at siyempre ang kalamansi. Yan. Wow! Ayos. Yan. Tayo naman ay magdad-, mag-prito uh, na ngayon. Mga kaigat, mga guys, ayan at ang ating uh, daing na igat. Yan siya.
Naparami yata ang paminta. Yan. Yan ang masarap guys, daing. Kasi bali babad na siya sa rekado. Kaya mabango mabango siya pati. Yan. Pitong piraso lang yan guys. Nating uh, ginawang daing na igat. Yan. Yan, malapit na. Yan na guys, ang ating uh, prinitong daing. Yan siya. Tapos din, at yan ang ating uh, finished product. Yan. At dahil, dahil sa naging ating uh, bayaw, eh siyempre hindi pwedeng hindi bigyan. Yan. Yan po mga guys, mga kaigat, mga kakonstruksyon, ang ating uh, nilutong igat, may gata at may daing. Okay guys, mga kaigat, mga konstruksyon, mga ka-workers, ingat-ingat po.